Kitty, happy birthday!
Happy birthday, baby!
Grabe yung chocolate oh, nasa mukha niya.
Nilagay ni Sugar!
Alin?
Nilagay ni Sugar!
Yes, Kuya Jerby.
Yun yung kalat. Halika, igagala ko kayo. Makikita niyo po yung bakas ng krimen na kung saan nangyari. Makikita niyo po dito.
Ala, dapat may biktima, Jo!
Dito po nag-umpisa.
<laughs> Dapat may biktima, Jo!
Dito po nag-umpisa.
Bumalik si Sugar kaya naging ngayon nagawa na. Alam na! Alam na! Ala!
Ay, na eyeshadow wala rin.
Patingin!
Ayaw ko na dyan! Tingnan nyo! Ah! Nakawait pa ako! Nakawait. Ano? Uy, ang pangit ng hair!
Grabe ang kalat ng wannabes. Yes, pero
L P!
Di, may mantika pa naman ako.
kailangan may bakas ng chocolate.
Oo, oh, punas ko na. Basahin mo nga to.
No way.
Bilis! Oh, eto.
Bendy, mukhang ginasa.
Hey!
<laughs>
Basahin mo to! Grabe, ayoko muna tanggalin. Tumigil na! Uy, tumigil na! Bilis! Baliw si...
Yes. Yes.
Ito po yung krimen. Dito po nangyari yung krimen. Si Sugar po may dahilan.
May dahilan?
Alam niyo na. Ay, ay hindi pala yan.
Kaya pati kilikili ko meron. Pati kilikili ko meron.
Ala! Uy, asa ba kanya umupo? Uy! Umingay, gago.
Pati kilikili ko meron.
Wala kayong likod do, gawa ng wet tissue.
Ay, pati kilikili ko Jo.
Kasi yan ang hirap. Betty! Yan ang hirap pag nagtatago. Ikaw ang natatarget ng tatlo.
Tama.
Uy, tama na!
Buti nga sa akin, isa lang. Dati mga isa lang. Na corn.
Madaya kayo! Wala naman ako dito.
<laughs>
Si, si, si ano eh.
Parang kamukha na ni Chucky yung iba dito.
May malinis ako.
Happy birthday, Kitty! Uy, pati ako rin ng ng chocolate.
Happy ako, kulit.
May show pa kami second set, yung mukha namin puro chocolate na.
Magkukulot pa kami.
Tama.
Pa!
<laughs> Bye-bye!